Alam ko na marami pong hindi sangayon sa mga kaibayo natin sa pananampalataya. Hindi sila papayag, Iglesia ni Cristo lang ang tagapagmana. Hindi sila papayag, tayo lang ang tinubos. Eh pero, mga kapatid, may katubusan ho ba sa labas? Kaya hindi pwede magmana nasa labas ng iglesia. Paano ka pa mamanahin eh? Sentensyado ka sa apoy.
Maliligtas po ba ang isang tao na hindi ninyo kaanib? Meron po kasi akong kaibigan. Ma- um, na hindi ninyo kaanib pero mababait po sila. Maliligtas po ba sila?
Alam mo, ang tao, ang Diyos ang hahatol doon kung maliligtas, kung hindi. Ang aking alam, ano, ang aking ipinangangaral, ang kaligtasan nasa pagsunod sa Diyos. Pag nakarinig ka ng aral at hindi mo pinansin, ayaw mong pansinin, ah, hindi ka maliligtas pagka ayaw mong sumunod sa narinig mo, no? Ngayon, hindi ko sinasabi yung hindi nakarinig. Halimbawa, kagaya ng mga nabuhay dun sa mga dark ages of human history, na hindi pa ipinangangaral ang Biblia, hindi pa, hindi pa uso imprenta, wala pa silang narinig na aral ng Diyos, hindi pa sila napangaralan ng katwiran, nabuhay sila, ah, bahala na ang Diyos humatol sa kanila. Hindi natin dapat silang hatulan kasi hindi naman natin alam yung kanilang kalooban, yung budhi, hindi naman natin nasaksihan lahat ng kanilang ginawa. Maaari silang maging dapat kung gusto ng Diyos, di ba? Pero ang aking sinasabi ay wag natin silang hatulan kasi bawal ng Diyos yung hahatulan mo, yung wala sa loob ng iglesia. Ang sabi ni San Pablo sa unang Korinto singko trese ganito.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao.
Ang nasa labas, ang sabi ni San Pablo, ay Diyos ang humahatol. So, yung mga nasa labas ng iglesia, ipagpaubaya natin sa Diyos ang paghatol doon. Kaya ipagpasa Diyos natin. Kung gusto pa ng Diyos na iligtas sila, meron ba tayong magagawa? Hindi naman tayo marunong pa sa Diyos eh. Malay mo, mabait yung tao, gusto ng Diyos iligtas kahit walang narinig na aral. Ang masama lang, yung nakarinig ng aral, ayaw tanggapin. Yon ang pagtatakwil sa katotohanan, hindi maliligtas yon. Pero mabuting tao, hindi nakarinig ng aral, ipagpaubaya natin sa Diyos ang paghatol sa Kanya. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.
Eh pero, mga kapatid, may katubusan ho ba sa labas? Kaya hindi pwede magmana nasa labas ng iglesia. Paano ka pa mamanahin eh? Sentensyado ka sa apoy.
Ang nasa labas, ang sabi ni San Pablo, ay Diyos ang humahatol.